Huwag ka masyado malikot para hindi kumalat.
Yung matapang ka, tapos may matapang pa pala sa'yo. Yan tuloy. Durog buto mo.
Hoy, Bita! Halika!
Bita! Magpatato ka na! Sige na!
Ayoko. Gusto ko paglaya ko dito, malinis ang katawan ko.
O ayaw mo nun? Para maging macho ka, paglabas mo? Sige na!
Ang kulit mo. Sabi ng ayoko.
Kulit mo ang kuto ka! Ulo ka!
Kung ayaw niyong masama sa mga presong pugante na itutumba, wag na wag niyong kakagatin ang biskwit na ito! Ha? Dahil, sagot niyo sa akin yan. Maliwanag ba?
Bilis!